Ngayon nga po ay kapistahan ng Panginoong Hesus o ang Banal Sanggol o mas kilala po natin nga tawagin ang mahal na Senyor Santo Niño. Ang dinadala po ng Santo Niño tuwing nagdiriwang siya ng pista ay upang ipakilala ang Diyos sa Jesus. Bilang isang bata, ipinaparating sa atin na isang masunuri, mapagmahal na bata.
Every step we celebrate our joyous songs across the land. Bato balani sa gugma, O Santo Niño, naghatag ka og kalinaw. Throughout the world, our faith will rise.
Tulad po ni Jesus, siya po isang masunuring bata, mapagmahal na bata. Ipagtulakan ninyo sa simbahan ang inyong mga anak at dito marami silang matututunan, lalo na ang pagsunod. Huwag niyong sisihin ang inyong mga anak kapag hindi sumusunod sa inyo.
We raise our hands, we raise our voice, the waves of crowd, pure love and devotion. So let us gather, dance with faith, through every steps we celebrate. One world, one beat, one dance. Let's join our hands together.
Mga magulang, dahil ikaw mismo hindi makakitaan ng tamang pagkilos upang ikaw ay sundin ng iyong mga anak. Ang unang paghubog sa panahon natin ngayon sa tahanan, hubugin mo ang iyong mga anak patungo sa simbahan. Turuan mo kung paano tumungo sa simbahan at turuan mo kung paano kumilos.
She
Ito'y nagmumula sa tahanan. At pag pinapunta mo sa simbahan, huhubugin naman ito sa kanyang espiritual na buhay.
We're gonna shout to the world, Pit Señor, come on, let's celebrate. Sinulog for the peace of the world. United as one.
Nung sumunod ang ating Panginoong Hesus sa kanyang mga magulang, naging masunuging anak. At ang lahat ng bagay nito ay iningatan ng kanyang ina sa kanyang puso. At patuloy na lumaki si Jesus. Umunlad ang kanyang karunungan at lalong kinalugdan ng Diyos at ng mga tao.